Kathryn Bernardo, sisimulan ang buhay na limutin na si Daniel Padilla. Yes. Well, marami naman talaga ang nais na makamove on na sana si Kathryn Bernardo sa kabiguan na kanyang nararanasan ngayon. Of course, lahat ay magkakaroon ng posibilidad na matagpuan din ni Kathryn Bernardo ang sa kanyang lalaking magmamahal hanggang sa pagtanda. Well, hindi na hahayaan pa ni Daniel ang mga desisyon ni Kathryn Bernardo ngayon dahil ang totoo ay aminado sa taong bayan ang gwapong aktor na si Daniel Padilla na kaya niyang ibalik ang matamis na kanilang pagmamahalan ni Kathryn Bernardo. Malamang hindi madali para kay Daniel ang isang plano at pagdesisyon na ituloy ang kanyang pagpapakasal kay Andrea Brillantes dahil nga si Kathryn Bernardo pa rin naman ang nilalaman ng kanyang puso't isipan. Alam ng lahat na sadyang ibahagi pa rin ni Daniel Padilla ang isang pag-ibig na talaga nga namang maibalik kay Kathryn Bernardo na kagustuhan ng lahat. Walang sino mang makakapigil sa plano ni Kathryn kung talagang tuluyan na niyang limutin si Daniel Padilla. Of course, ang lahat ay nagdarasal na sana nga ay hindi na tuluyang mawasak ang kanilang pagmamahalan sa habang buhay. Never na binigyan ng pag-asa ni Kathryn Bernardo ang kanilang mga fans. Siguro nga sobrang nasasaktan ang nag-iisang Kathryn Bernardo sa kasalanang nagawa ng nobyong si Daniel Padilla. Naniniwala ang lahat na kayang-kaya na patunayan ni Kathryn ang isang pag-ibig na hindi niya inaasahan na magbalik sa kanyang muli si Daniel Padilla. Unang-una sa lahat ay dapat lamang na magkaroon ng pagbabago na talagang nais na ibahagi sa taong bayan ang isang pag-ibig na nagbibigay kulay, nagbibigay pag-asa at kailanman ay hindi ito hahayaan na mawalay ang isang pag-asang mahiwalay si Daniel kay Kathryn. Tanong ng mga netizens, may posibilidad nga ba na matagpuan ni Kathryn Bernardo ang lalaking sasamahan siya hanggang sa pagtanda? Saan nga kaya hahantong ang lahat ang kanilang relasyon ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla gayong patuloy pa rin na pinag-uusapan ang mainit na pagmamahalan ni Andrea Brillantes at Daniel Padilla? Sino nga kaya ang magwawagi sa laban gayong alam ng netizens na nananatili pa rin sa puso ni Daniel Padilla si Kathryn Bernardo, no? Siya lamang umano ang babaeng kanyang pakamamahalin at sasamahan hanggang sa pagtanda. Laban!